Hello mga kabusing. Ah, nagna-night hunting kami ngayon. Kasama ko si Bayaw at saka si Pamangkin, no? Yan, naghanap na sila. Ngayon pa lang tayo nakabalik paghahunt mga kabusing kasi namatayan sila mga kabusing, si Bayaw. Tapos hinto muna tayo. At ngayon babalik na tayo mga kabusing. Samahan nyo kami sa mga, sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo. Ayun, si Bayaw, si Pamangkin. Okay, mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita si Pamangkin. Puntahan natin. Tingnan natin kung malaki na ba. Yun. Na, mo ni dong, ah. Black Panther. Black Panther dong. Ha? Asa? Oh, Black Panther.
Kita ko nini.
Ayun.
Hayag kayo.
Gandang Black Panther mga kabusing. Nakita ni Pamangkin. Ayan.
Trabaho sige doon ko eh. Sidat.
Uy, tumakbo. Saan pupunta yan?
Adto sayag.
Uy, uy, uy.
Nakon.
Kuha ano?
Asa asa.
Turay.
Oh, dala da.
Ayan, ipasok siyang kuha na.
Adto sayag ko eh.
Okay. Ito yung pangalawa mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Gandang gagamba mga kabusing, oh. Ayan. Haba pa ng mga galamay niya mga kabusing, oh. Yan. Shout out pala kay uh, Julito Villarin. Pinsan ko yan mga kabusing. Dito na kami. Go. Naghunt na kami ngayon. Kasama ko si Bayaw at saka si Pamangkin. Ayan, gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Okay. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw at saka si Pamangkin nasa taas. Yan, tingnan natin kung malaki na ba siya. Yan, pauwi na sana kami.
Ipatak na ang ulan mga kabusing.
Nasaan ba yun? Ayun. Haba ng galamay, oh mga kabusing.
Na nagtaliksik na.
Haba ng galamay, kunin lang natin. Okay.
Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Tingnan natin mga kabusing kung malaki na ba siya. Yan, nasa likod lang. Ay, Black Panther siya mga kabusing oh. Black Panther siya. Ayun, nasa malayo mga kabusing. Ayan. Yan, ang gagamba mga kabusing oh. May kinakain siya mga kabusing. Yan. Saan na yun? Ayun. Gandang gagamba. Black Panther siya mga kabusing oh. Yan. Parang A T M size na siya mga kabusing. Ganda ng yung laki niya. Yan, dito lang sa Masukal. Yan, kunin natin yan mga kabusing. Oh. Ayun. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. Yan, si Bayaw. Si pamangkin. Yung pamangkin ko mga kabusing, may page din yan. Pintor na Panday. Ipalo yung ano niya, page. Pintor na Panday. Ah, pauwi na kami mga kabusing. Kasi paulan na. At paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panonood. Kasi pauwi na kami, paulan na. Maraming salamat mga kabusing.